Hi, hello mga kasari store. So karon um magkuan ta, mag-plaster no sa mga akong mga pinalit. So ang vlog karon magplastar sa tindahan. So mao na akong mga pinalit gahapon. Meron na ka ma? Unsa ka ma? Hindi pa. So gahapon ako ni nga mga pinalit. So magplastar-plastar ko karon.
Ang pangbutang des bugas kay
Ano ko mga kinumpra gahapon guys. So let's go, tara na.
meron ko din dagan-dagan.
So ngayon mga kalal, uh, mga kasari-sari store. So tara na, um, samahan niyo ako mag uh, magplastar sa aking mga paninda. Uh, kahapon kasi nag uh, naggrocery ako kahapon, na namili ako kahapon para sa tindahan kasi mero, merong ano na, merong merong items na nawala, wala na. So tara, uh, samahan niyo ako. Tapos uh, sana sa isa sa mga nanood nito, uh, sana uh, i-subscribe niyo aking channel guys.
Pinilbingan pinilbingan choco.
So ito lang naman yung aking small uh, pinagkikitaan. So uh, after natin mag ano, after natin mag mag-arrange ng mga pinamili ko, uh, usap-usap tayo uh, about, usap-usap tayo tungkol sa tindahan, ano ba ang maganda, ano ang hindi maganda. So, yun, uh, magbibigay din ako ng mga uh, hindi dapat ito gawin, hindi mo dapat ito gawin kasi yun ang kadalasan na mangyayari sa ating tindahan. So, let's go mga kasari-sari store.
Ha? Saka naman iho. Dagko mo iho tay. Magbagtak ko.
Ang ano mo?
Oh.
Ah,
Puloy puloy ka puloy ko kang iho.
sila siloy?
Puloy.
Ay, siloy? Ay, sila ito mag-ihong sa kuan? Gawa sa ng patrol?
Si Victor. Ay. Baylo biya niyang iya. Bukan. Sabi niya, bago tayo no.
Ano,
Uy, no.
Si Sai Sai
Tulo, ito.
Terus hindi pa sinsilyo ra. Tunga sa kay maigo pila ka buok.
Green white.
Sinsilyo kay dito mas palitan kang kuan din. Siguro sinsilyo kung malin ko. Na, wa ko sa naibugas wa andito kuan kay tawo ko man kada palit sa kalibo. Wala ay dagko nga ingon ani. Ano ko na? Dagko lagi ko man kuan. Ano mga kay mas marang kala dapat kuan na. Dapat dapat size. Tanaw na ko. Tanaw ko. Gusto ko magnagtaas sila. Lagi ko isa violet. Ano ba ito anything? Violet yung gusto. Sagaran nila. Dapat ang kamay. Kayo init na. Init mo. Isa sa mangon. Bayan kay ano sa sa Talisay aw aw. Ang kuan ano bayan ka dito sa karon. Ha? Matulo lang.
Ah, hindi na. Kainis ko, ligo. Tignan ulit. Na, wala pa rin.
Wala pala. Itlog ka? Wala na. Uy, nagpa parang bitis. Nagpa bitis.
Ay,
Ay, wala lagi di ay koy mudis, may pagpapalit ko. Ay, di ba mudis lagi ha?
Ang kunin mo na wala na.
Ba.
Di kay palitan ko gabi ko may kuno sa kamali ko bukay.
Ano lamang? Huwag ano magkumang lista. Ano naman ka?
Ano wala kalin? Dugay na makaw. Kauna. Nagkuha ba na chuko? Na?
May choco, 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 Coco Crunch ini para man isa.
Ano si Franz? Oh, chuko.
Kuan ka nang may mag kanang gatas ba?
Na, mo ni ang pala ni Maribel.
Gani. Mm.
Kursi, barandat, kasi Marjorie. Kumari. Wala lang siya, wala lang siya. Tayo. Kuha kuha. Mamba ko sa Jiban. Ibu kuha ka doon. Na marinig kay lain man. Pag ako direct, kumukuha dito sa bar. Kuha dito sa kuha, kuko Franz, timpla.
Akong ko anong sipin ngayon, eh, pila kay gasto diri.
Timpla.
Babukin ra ba nang igina ba?
Hmm?
Pila kay gasto yung mga doon? Na ba pila kay gasto?
Hindi.
Gusto ko ni kung tanan kay kuha agud diri kay ang mga kuryente. Ay, badingdingan dito, dingdingan ba?
Di man kay ko tangkap ikuan ka. Ang kurinti nga di kan focus kay diya man diri.
Gani.
Ano na. Ang sa sulod balay.
Ay, ko ko lagi gihapon maganda mo dagan og singkwenta. Ini og anon? Na.
Ang diha ra, diha ra.
Ya gani.
Kamay man ko.
Si abi to sabi ba sa may balhin dito.
Dahil kami naman diha, diha man palabuan ra man kuan.
Dili ba sa sulod ba ko ba imong kuan dingding di ba mo?
Kamera.
Di ba ni ma kapag panday-panday. Kay manguan ko kanang bahog sa mag kuan ko kuan bahog sa kuan. Bahog bahog ba bahog sa manok may sa isa ko.
Bahog sa baboy, bahog sa manok. Halin kay mga kuan di mo manok.
Si Rocky si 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 Rocky Balair. Dahil naman naman sa tani kuan kapital.
Hindi pwede mo gini. Kanang kanang Ginoo. Kanang kuha na dili dili na na sila kuanan.
Gamay sa mo gani.
Dili na na sila hangiran din ha. Ah, kuanan to dindi na to. Kuanan din na kanang kuan kanang nang nabito sila sila bitaw kuan. Ihog di ba ganino. Ano dito dito ang mga kuan. Pamagis na mga bahog sa manok, bahog baboy. Pero mao na iwan iwanan kay iwanan.
Gubot na tanan.
Iwanan.
Na, gasto ko ba singkwenta lagi.
Ang kalaman mga trenta. Di ko. May kung dako ni mo sa bilang sa kuan. Di ako kahoy.
Abay dili na ni kay gubon.
Hindi na kita. Kung tayo siya.
Okay na ang sapot na ako ang mga kining mga kuan makuha ni gubok naman ni.
Hmm.
Hmm, kuan kali. Balik pa pa daw ka mabuka buko ni para dili mo.
Tapos ito lang extension dito. Ato na sila sarang ato pikas.
Sige, pwede man sa ini magkuan na dili ko pwede man dito magkuan.
Oh.
Dili di na di na pagkuan di na magkay.
Dili kali ang dili dili. Eh, madugay sa sige mo karga mo anak sa ingan ko na. Kuan ito gawin buyog nga ni.
Wala mo na magkapak.
Nakagahan pa imong kagahan kay samo.
Oh, sige mo imong trabaho.
Hello sa mga kasari-sari store. So ngayon tapos na ako naglinis, nag-arrange. So ito na yung arrangement ng aking paninda. Ayun, so ang dami ko palang hindi nabili yung iba. So isa sa mga ano ko talaga no, ma-advise no, ah, bago tayo pumunta ng pumunta sa malaking store na magbili tayo ng mga pangangailangan sa store natin no. So dapat merong lista. Ako kasi guys, nakalimutan ko maglista. Yung nasa utak ko lang, ay wala na yung ganun, wala na. So ayun pala, nang pagdating ko na dito, pag-arrange ko na ng pinamili ko, nag-arrange na ako ng pinamili ko, ang dami pa palang wala. <laughs> So ayan. So hindi maganda ang panahon ngayon mga kasari store no. So yun na. Yun na yung mga nabili ko. So ayan, medyo ano, um, next month mga kasari, mga kasari-sari store, uh, next month uh, palalakihin ko na to next month soon. Uh, kasi masyado maano eh, maliit lang tong ano ko. So mandami ng mga nakatambak na mga uh, stock no. So ito oh, hindi na nano yung mga stock ko.
Uwi ning
Tapos kuan kanang
kay ato ni sila mo.
ito, dito na yung mga sabon. Yan, maulan, maulan na maulan. Yan yung sabon ko. So kalat kalat kasi ang kunti, ang ang liit ng space. So ito next month guys, ah uh, ito dito next month ito, uh, ipaano, ipagiba ko to, ipa-transfer ko to yung, yung kapatid ko doon sa kabila. So sabi ko sa kanila, so next month uh, ipa-move ko sila kasi ang liit ng ano space ng tindahan ko. So ayun, dami pa palang dapat ko bilhin no. So ngayon naman mag wala na akong bulad na ano, wala nang bulad na ganito, wala na, ubos na yung bulad na maliliit. So ang binta at saka ito, wala na rin ako nito. So let's go mga kasari-sari store.
Hi mga kasari-sari store! So tapos na, napakita ko na yung ano, uh, yung tindahan, napakita ko na kung pagta- pagkatapos ko nag-arrange, di ba? Merong video na, na merong video na pinapakita ko sa inyo. So ngayon mga kasari-sari store, ang pag-usapan natin ay tungkol sa bakit tayo nalugi. Bakit yung mga ibang mga mga kagaya natin mga mal- maliliit na tindahan, no, na bakit nalulugi, na hindi na nakakaahon, na walang laman na yung tindahan, hindi ba? So ito yung mga dapat nating uh, uh, dapat nating matutunan, no, na awareness tayo, no. So una guys, uh, yung yung may customer ka, ito yung mga mga modus-modus, o hindi sa hindi ko sinasabi na hindi, hindi ko naman sinasabi na ganun talaga yung pakay nila, no? Pero based sa my experience ko, no, based on my experience, kailangan talaga, hindi naman talaga maiwasan yung mga utang. So ito yung kanilang ginagawa para makuha yung loob natin. So paano tayo paano nila makuha yung ating loob, no? Na uh, isa sa mga dahilan din na bakit uh, uh, bakit uh, nalulugi ang mga maliliit na tindahan. So una guys, pag may bumi una guys, yung mga customer natin na ano, palaging bumibili sa iyo pabalik, nagtaka ka na hindi mo naman sila customer, di ba? Yung doon naman sila nagbumibili sa kabila, di ba? Yung may, meron mga ganyang tao na na nagtaka ka na lang na, oh, bakit bakit dito siya bumibili, doon naman siya bumibili sa kabila, yung ganun. Yun, tandaan mo, tandaan natin yun guys. Isa sa mga ano yan, pakana ha, na oh my goodness. So, yung tao na yan palaging bumibili, palaging bumibili, pal- palagi talaga siyang bumibili. At at the end guys, pagkatapos niyan, darating talagang dala, da, darating ang time, darating ang araw na ano, um, darating yung araw na uutang. Ayan. Eh, siyempre, yung loob mo kasi, siyempre, uh, iniisip mo kasi palaging ano, palaging bumibili sa iyo. Ang malaki-laki pa naman yung mga uh, kantidad na binibili, no? Yung gano'n. Eh, di siyempre, hindi maiwasan na maawa ka rin, hindi maiwasan na talagang magpautang ka kasi nga, oh, nag, para mag, para, para maging customer mo na siya, di ba? So, happy ka kasi lumipat sa iyong bumili, di ba? So, yun ang mga pakana nila, yung mga ginagawa na para sila maka uh, utang sa atin. So, bili ng bili, bili ng bili. Para pagdating sa ano, araw, uh, uutang na naman sila. So, Tandaan, pagkatapos pinautang mo, magkano oh, sa uh, ang ginamit pautangin, uh, uutang ng bigas, uutang ng ano, hang, hanggang sa umabot ng hanggang five, uh, five hundred pesos, ganon. Uh, five hundred, two hundred, three hundred. So, yun na mga kasari-sari store, pinautang mo na siya. Pero hindi ka binayaran at wala na dito bumibili sa'yo. So, isa yan sa nakakalugi sa atin mga small sari-sari store kung may mga tao na umuutang sa atin na hindi nagbabayad, na hindi rin dito nagbumibili. Yun mga ano nila, yun yung mga kanilang mga pakana na paano sila ma, paano nila makuha yung ating loob na para sila makautang. So yun ang isang number one, yun ang isa sa dahilan din yung utang na kailangan, hindi ta, yung tindahan naman, hindi naman talaga maiwasan na walang utang. Kaya ang gagawin natin, ah, uh, control lang. Huwag kang mag, huwag tayong magpautang ng malaki. So, pangalawa, pangalawa, yung mga expiration ng ating tindahan. Kasi, pag tayo bumibili sa tindahan, guys, pag tayo na mag-grocery, guys, ma, uh, bibili na tayo sa malalaking tindahan, be aware tayo. Alam ko kung sino yung makanaka-relate dyan na kuha lang ng kuha ng items, di ba? Bili la, uh, kuha lang tayo ng items doon sa pinupuntahan natin na malaking tindahan. Uh, ako, bumibili ako sa ano sa Friends. Friends ako kasi meron akong card. Member ako, meron akong card. So, one time, talagang hindi, hindi ko talaga naisip yung expiration na tingnan. Wala talaga yan sa akin. Bili lang talaga ako, bili lang, kuha ng kuha ng ano. Yun. Nung nakita mo pala, after nang na, na, namili ka, tapos inano mo na sa tindahan mo, oy, yung hindi mabinta, yung coffee, halimbawa coffee, yung mga canned goods na hindi talaga siya mabinta, no, makikita mo na lang na, hala, ganito na pala yung expire niya, bakit ganun, ganun. Eh di, hindi na, na-expire na, meron na, na, na-experience ko yan, guys, sa coffee, sa, pag, sa, sa junk foods, yun, yun, na, na-experience ko, na-experience ko yung expiration. So, kaya yun, na-experience ko, guys, na kailangan pala talaga na mag-ingat tayo sa mga expiration. Huwag tayo, ano, ma, maingganyo sa mayroong silang sale, di ba? Nako, patay, huwag tayo maingganyo sa mga sale-sale na yan. Pwede, pwede tayo bumili sa mga sale, kunti lang. Ako, talagang nakita ko, hindi ko talaga na, ang akala ko ang sale talaga is yung expiration okay siya. Yung ano pala, yung mga pagkain pala na nilalagay nila nga gisel nila. So, yung malalapit na pala yun na expire. Kaya yun merong mga sale. So, ngayon, pag two months, three months, hindi na naka-stock yung ano mo, hindi talaga siya na, na ano, yung iba, hindi na binta. So, Nalulugi ka na. Kasi yung kapital mo is malaki, i, i, kunti lang nabinta, yung na natira is na-expire na. Yun, yun ang, kaya yun ang isa sa mga dahilan din na tayo nalulugi. So yun pangalawa, ang expiration, kailangan nating tingnan ng mabuti kung kailan ang expiration niya. So, pangatlo, yung pangatlo, huwag tayo gumagamit ng ating daily needs na dito natin kukunin sa ating tindahan na maliit kasi hindi talaga malulugi talaga tayo. Kasi pag yung tayo mga beginners pa lang, maliliit pa lang yung ating tindahan, yung pira sa tindahan is pira sa tindahan lang yun. So yun na nga mga kasari store, no, uh, may bumibili kaya <laughs> na, na ano natin yung ating pinag-uusapan, no, na uh, bakit mga reason bakit tayo nalulugi, no. So yun ang mga reason na bakit tayo nalulugi. Ang pangalaw, ang pangatlong reason na bakit nalulugi yung maliliit na tindahan, kasi walang extra income. Dapat kasi tayo na mga small, mga may sari-sari store na uh, maliit na sari-sari store, no, um, hindi hindi natin uh, hindi wag tayo gumagalaw ng pera dito sa sari-sari store. Kung ano man yung mga daily needs natin, okay, dito tayo kukuha, bibili tayo, pero dapat bayaran mo talaga yan. Yun. So, dapat bayaran natin yun, yung ating mga kinukuha dito pang araw-araw. Kaya, kaya kung kayo mga may mga mister, kaya yung mister nyo, nagta, uh, may mga income para sa pang araw-araw, yun ang ibabayad dito kasi dito naman tayo kumukuha, di ba? Halimbawa, yung mga oil, coffee, yung ganon. So, you make sure talaga na pag meron kang kinuha dito sa tindahan, ibabalik mo talaga. So, kaya kadalasan tayo nalulugi, no? Kasi, um, kung ano yung mga daily needs natin, dito natin kinukuha sa tindahan. So, kailangan tayo mga uh, maliliit na ma- maliliit na tindahan, no? Kailangan meron si mister, merong extra income si mister. Meron talaga tayong extra income. Ang tindahan, ang pira sa tindahan, paikutin mo lang yan ng paikutin hanggang sa lumalago yung ating, hanggang sa hindi mo namalayan na yung tindahan mo pala ay malaki na. Di ba? Kagaya sa akin, hindi ko namalayan, guys. Honestly, I'm happy. Grabe, sobrang saya ko na hindi ko, I, I, I can't express, ah, I can't, ex-, I can't, hindi ko ma-express yung aking kaligayahan na sabi ko, ha, ganito na ba? Yung ganon. Parang tiniti-, natingnan ko yung tindahan ko na, wow, parang ang punong-puno na niya. Kasi, ah, kumukuha man ako dito ng mga pagkain namin, halimbawa yung mga ulam, mga canned goods, mga coffee-coffee, pero binabayaran ko. Mm, kasi meron akong extra income. So, yun yun ang mga reason kung bakit nalulugi ang mga maliliit na tindahan. So, yun lang guys ang aking mai-share based my experience lang.
Ita, Tuwel singko.
So, yun lang. Oh, pasensya na guys, meron akong <laughs> merong bumibili. So, yun lang yun, yun lang yung aking mai-share, no? At tatlo lang talaga yung aking sh-, i-share. Sa akin lang to kasi hindi naman talaga ako kagaya ng ibang mga vlogger dyan na malalaking vlogger na, na, uh, businessman, no? So ako, based my experience ko lang talaga na sa maliliit ng tindahan, guys, gawin nyo to. Uh, kailangan, uh, isa sa, i-, ito talaga isa sa mga dahilan yung mang-, magpautang tayo na hindi tayo pipili ng ano, kailangan piliin natin yung, uh, pautangin natin at kailangan control, wag magpautang ng malaki. Tapos, yung mga expiration date, kailangan lagi tayong nagche-check pag tayo bumibili sa malaking tindahan para sa tindahan natin. So, i-check natin yung expiration. Kay isa yan talaga sa malugi tayo. Kasi, alimbawa, ang daming na-expire ng mga ano mo kasi hindi mo tinitingnan nung bu-, noong bumili ka. Yung expiration pala is one month na lang, two months na lang. So, it's better talaga ya-, guys, titingnan natin yung expiration is one year talaga ang ano niya, before siya ma-expire, one year kapin. Yun. Yun talaga ang ating ano, tapos yung ating bibilhin talaga, huwag tayo bibili ng hindi talaga mabenta. Ako, yung binibili ko lang talaga ang mabenta dito sa tindahan ko. So, yun yun ang mga, uh, dahilan kung bakit, uh, ang mga small na tindahan na nalulugi sila.
Palitan ko ning. Ah, kabukning duha ka buok.
So, yun lang mga kasari-sari store, no? Unsa ma?
Decolgen, ay naman ni Decolgen. Napa man to'y kuan di ka buok.
So, yun yun mga kasari-sari store na putol-putol atong vlog, no, kay na may mamalit, na may kuan. So, yun lang ang ang maisi-share ko. So, uh, comment down below kayo kung unsa inyong na-experience. Di ba tama ko? Uh, expiration, yung pautang, kailangan control tayo sa pagpautang kasi hindi lang isa, dalawa, tatlo ang umuutang sa'yo. So, kailangan yung pautangin mo is yung lagi ding bumibili-bili dito. So, yun na nga sa ano ko sa inyo na yung yung bagong customer mo na bago mo palang nakikita, doon mo nakikita sa kabila na bumibili-bumibili sa'yo, dapat uh, bumi, uh, doon, uh, doon mo nakikita sa kabila na bumibili sa kanila, tapos nagbalik, uh, tapos nag-transfer, nag ano dito, uh, tapos biglang bumibili dito sa'yo, uh, yung mga modus na yan, yung mga ganyan, laging bumibili, laging bumibili, laging bumibili. Mag-ingat tayo kasi uutang yan. Tapos dapat, hindi naman, hindi ko naman sinabi na hindi pautangin kasi bu- laging bumibili sa'yo eh. So, ang ano ko lang na aware tayo na dapat i-control lang ang pagpapautang. Nasa one hundred lang. Magpautang ka, nasa one hundred. Pero sa akin guys, sobra pa sa one hundred yung nagpautang, yung, yung inuutang nila sa akin. Pero sa awa ng Diyos, bumabayad naman sila, nagbabayad naman sila. So sa mga ibang tindahan, kaya gano'n na wala na silang laman yung tindahan nila na ano na, kasi ang daming mga lista na hindi sila nababayaran. Kaya be aware tayo. Yung pagpautang, kailangan control. Kasi yun ang dahilan na nalulugi ang mga tindahan. So, ang pangalawa, yung expiration date. Yun, tinig, tingnan natin ng mabuti kung kailan yun ang expiration date. Yung pangalawa, yung kukuha ka dito sa sa sari-sari store mo, ng daily needs mo, dapat meron ka ring ipangbayad sa mga kinukuha mo dito. Ang pera dito sa tindahan is sa tindahan lang. Umiikot. Hanggang sa palaguin mo siya. Yun. So, yun lang mga kasari-sari store. Comment down below kung na-experience nyo ba din yun. So, God bless us all.